In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Okay, a blessed morning. At panalangin ng pagpapala, panalangin ng kapayapaan, kalakasan. Okay, kung nakakaranas pa rin tayo ng karamdaman ngayon, uh, ito ang pinaka-tips paano gumaling. Okay? Paano tayo pakinggan ng ating Panginoon. So, ang pinapakita dito, okay, yung uh, pananampalataya. Kaya sabi ni Kristo, uh, sabi niya, naniniwala ba kayo na mapagaling ko kayo? Kaya ang sagot naman nila, opo, Panginoon. Kaya sa verse twenty-nine. Now, tingnan po natin, ano ba ang mapapala ng tao sa kanyang pananampalataya? O meron ba kayong makukuha sa pananampalataya? Okay, marami po mga kapatid. Kaya dito, sabi ng isang, uh, kahit si Pablo, na sa Diyos ka dapat umaasa. O, bakit sa Diyos? Dahil sa Diyos, mangyayari lahat ang ayon sa inyong uh, pananampalataya o pinaniwalaan. Ay nga, kung titingnan natin, uh, nung tinanong, nung sumigaw ang mga uh, blind, uh, na blind man na ito, ang sabi nila, Jesus, anak ni David, kaawaan mo kami. So, kaya kung titingnan natin, uh, nung sinabi ni Jesus na naniniwala ba kayong gagaling kayo? And then sabi nila, opo Panginoon, naniniwala kami. So mahalaga po yan. Mahalaga sa tao na maipakita niya sa Diyos ang kanyang paniniwala. Dahil, yun nga, mangyayari ang ayon sa inyong pananampalataya. Yun yun ang sabi ni Kristo sa dalawang yon. Kaya sila'y pinagaling dahil sa pananampalataya. So yan, pasiklabin natin, paigtingin natin, uh, paano ba lumakas ang pananampalataya ng tao. Kaya simulan natin kay Pablo. Uh, si Pablo, sabi niya, kaya buong sikap ninyong hangarin, hangarin ang mga kaloob na mas dakila. Ano ba yung mga kaloob ng Diyos na mas dakila sa tao? Ang pananampalataya, mahalaga yan. Ang karunungan, mahalaga yan. Yung paniniwala mo sa Diyos, mahalaga yan. Higit na mas dakila uh, kaysa mga bagay sa mundong ito. Kaya uh, isa sa mga recommendation ni Pablo, ang tatlong bagay na pinakamahalaga sa tao, yung uh, paniniwala, yung pag-asa at yung pag-ibig. Uh, dito naman, uh, meron akong recommendation, you are nothing without the three things: faith, wisdom, and trust. So mahalaga po yan. Uh, kasi ang tao hindi naging komportable sa daigdig.
uh, kung wala kang, uh, kung wala itong tatlong bagay na ito, yung paniniwala, yung karunungan at pagtitiwala. Mahalaga yan. Uh, sabi nga, kasi kung kasi hindi ka maging komportable kung tayo'y hiwalay uh, sa espiritualidad. Ang karunungan, espiritual yan eh. Paniniwala, pananampalataya, espiritualidad yan. O kung wala kang wala kang tatlo ito, kung wala kang tatlong ito, wala kang mapapala sa daigdig na ito. Ang sabi nga dito, hiwalay ka sa Diyos. Kaya mahalaga yan. Yung paniniwala mo, yung karunungan na mula sa Diyos. Magkaiba yung karunungan at kaalaman. Ang karunungan kasi mula yan sa Diyos, given, uh, gift of God. Pero pag sinasabing uh, kaalaman, yun ay nakukuha ng tao sa eksperyensya, sa school, uh, sa pagbabasa. So, maging maalam ka dyan. Pero yung karunungan ay mula yan sa Diyos. May mapapala ang tao sa daigdig na ito kung nananatili, kung nakaugnay siya sa Diyos. Uh, gaya na yung pananampalataya, ano yan eh, uh, access natin yan sa Diyos. Uh, sa pamamagitan ng paniniwala, karunungan at pagtitiwala sa Diyos. Uh, sabi ni Pablo dito ha, maging dalubhasa ka. Yan. Kaya isa sa mga magandang recommendation niya, uh, magpakadalubhasa kayo uh, sa pananampalataya, sa karunungan at pag-asa upang lumakas ang ugnayan natin sa Diyos at sa isa't isa. And then sabi niya, madali tayong uh, mapakinggan o matutulungan ng Panginoon. At sabi niya, makamtan natin ang kapangyarihan ng Diyos. Mabilis. Uh, ngayon, kung gusto mong instant healing, uh, gaya ng uh, the blind man dito sa ating gospel, na humiling sila sa Diyos. And then sabi, ni, uh, sabi nila, Panginoon, anak, anak ni David, uh, pagalingin niyo po kami. So dahil naniniwala sila, nagagaling sila, mabilis yung kagalingan. Now, mabilis nakukuha ng mga mananampalataya ang kalooban ng Diyos, ang kapangyarihan ng Diyos. Kung baga, uh, hindi mapahin, hindi makahindi sa iyo ang Diyos uh, kung die hard ka sa Kanya. Eh, isa yan sa mga dapat ipakita ng tao na palakasin talaga ang kanyang pananampalataya. Isang sigaw mo lang sa Diyos, pakikinggan ka ng Panginoon. Kaya kailang may mga taong sigaw ng sigaw, hindi pa rin napapakinggan dahil uh, kulang tayo sa pananampalataya, sa karunungang espiritual at itong pagtitiwala mula sa Diyos. Kaya tingnan po natin yung the book of Ecclesiastico thirty-four thirteen. Uh, sabi niya, matibay ang pag-asa ng mga may paggalang sa Panginoon. Yan, isa yan sa mga dapat nating uh, ipakita sa Diyos yung paggalang. Uh, paano ba natin ipakita yung paggalang natin sa Diyos? Isa na yung pagpapahalaga sa mga bagay na maka-Diyos, panalangin, pasasalamat, uh, siyempre yung pagsamba. Now, matibay ang pag-asa.
Ang mga, ang mga may paggalang sa Kanya. Sapagkat ang mga, ang pinananaligan nila ay may kapangyarihang magligtas. Yan, isa pa yan. Uh, kanino ka ba lumapit uh, kung may mga pinagdaanan ka? For example, may sakit ka. Sa Diyos ka ba lumapit o sa doktor? Di ba ang tao sa doktor talaga eh, one hundred percent. Ang naisip natin, hospital. Eh, noon wala pang hospital eh. Sino ba ang nagpapagaling? Ang Diyos. Uh, gumamit ang Diyos ng mga tao. Uh, ngayon nga ay may siyensya na, ano pa rin yan? Uh, ang mga doktor ay sugo pa rin yan ng Diyos, ginamit ng Panginoon. So, uh, dapat kasi makita natin na kung kanino ka lumapit, dapat pinaniwalaan mo yan. O baka kasi yung pinanaligan mo ay puro, ano ba, parang tao, puro paasa, pangako lang. Sa Diyos kasi hindi eh. Uh, kapag lumapit ka sa Diyos, mga kapatid, uh, makakamit mo ang nais mo. Kaya lang nag-require ito ng pananampalataya, paniniwala, at siyempre umaasa ka dyan. Verse fifteen, Ecclesiastico thirty-four fifteen, mapalad ang mga taong may paggalang sa Panginoon sapagkat alam nila kung kanino hihingi ng tulong. Kaya sabi ko, matalino ang tao kung siya sa Diyos, kung siya'y sa Diyos umaasa. O siyempre, sa Diyos naman talaga dapat. Kaya lang ang tao gusto ng actual, kaya yun, medisina ang naisip natin. Uh, bihira lang ang gumagamit sa kapangyarihang espiritual upang gumaling ang uh, tao. So, dapat i-practice din natin. Ang maganda kasi kung spiritually malakas ka, and then sa siyensya, nakakatulong din naman yung medisina, yung siyensya. Pero mas effective sa, sa tao uh, kung spiritual na ang nangibabaw sa, sa tao. Kasi pwede niya, di ba yung prevention is better than cure, di ba? Naniniwala tayo dyan. Kasi kung spiritual ang namumuhay sa tao, ma-prevent niya yung mga sakit. Kasi ma-predict na niya eh, ay hindi maganda yan. Hindi maganda ang bunga yan. Kasi kung medisina, ah, kahit, kahit bawal kumakain ka. Dahil may medisina. <laughs> Di ba after kain, kumaka, umiinom ka ng gamot, maintenance. So, andyan pa rin yung sakit. Di ba? Kaysa spiritual ang uh, advancement ng tao o pinaniwalaan ng tao, uh, ma-prevent niya ang mga bagay-bagay sa mundong ito. So maganda po kung spiritual talaga ang nangibabaw sa tao. Kaya ngayon, kung hanggang ngayon hindi ka pa rin pinakinggan ng Diyos uh, sa mga pinagdaanan natin, uh, may mga karamdaman ba tayo o, o malubha na, so ano ba ang dapat gawin? Tips para pakinggan ka lagi ng Panginoon. Alamin natin Kung kanino ba lagi nakatuon ang Diyos. Yan, isa yan sa mga dapat alamin ng tao. Kanino ba lag, kanino ba nakatuon ang Diyos? Ecclesiastico thirty-four sixteen. Ang paningin ng Panginoon ay nakatuon sa mga umiibig sa Kanya. O, yan ang dapat ayusin ng tao. Ibigin mo ang iyong Panginoong Diyos ng buo mong puso. Yan, ang buo mong isip, ng buo mong kaluluwa. And then may dinugtong pa si Jesus dyan, ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Dahil ang mga umiibig sa Diyos ay, ano ba, ano ba ang pinapakita ng Diyos sa mga taong umiibig sa Kanya? Ang Diyos ang umaalalay sa kanila nang hindi sila matisod o hindi bumagsak o kaya'y bumagsak. Hindi hayaan ng Diyos na kayo'y mapapahamak sa daigdig na ito kung kayo'y nasa Kanya. So yan, isa yan sa mga uh, recommendation o pahayag ng the Book of Ecclesiastico. Kung bakit sa Diyos ka dapat lumalapit, dahil siya ang nagpapasigla sa ating katawan, okay, sa ating kalooban. Ang Diyos ang nagpapalakas sa atin, nagpapagaling kung meron man tayong karamdaman. Ang Diyos ang nagpapaningning sa masalimuot na buhay. Yan, ang dami nating pinagdaanan. Ang Diyos ang nagpapasigla niyan. Siya ang nagbibigay uh, na ganap na kalusugan ng tao. Ang Diyos ay batis ng buhay at lahat ng pagpapala. So bakit sa iba pa tayo lumapit kung nasa Diyos na ang lahat? Uh, na, ang, ang problema lang kasi nahirapan tayo paano natin makonvince ang Diyos, paano tayo pakinggan ng Panginoon. So nag-require ito ng pananampalataya. So yan lang ang dapat i-build up ng tao. Pananampalataya, pag-ibig sa Diyos, paggalang, ano pa yung mga binanggit ko kanina, uh, makukuha mo ang presensya ng Panginoon. Uh, kung tayo'y magpakadalubhasa sa pananampalataya, karunungan at pag-asa. So, dyan lumakas ang ugnayan natin sa Panginoon. So, yan mga kapatid, ang nice gesture pa na, na ano baga, yung makonvince natin ang Diyos. Ano bang gesture upang makonvince natin ang Diyos uh, sa patuloy nating paglapit sa Kanya? Ecclesiastico thirty-five seventeen, ang dalangin ng mapagkumbaba. Ayan. Kayo ba'y dumadalangin na? Baka sinusumbatan ninyo ang Diyos, Lo, kung talagang andyan ka, Panginoon, uh, kung talagang makapangyarihan ka, uh, hindi yan, hindi yan pagpakumbabang uh, lumapit sa Diyos. Ano bang dapat gawin ng tao kung siya lumapit sa Diyos? Yan. Una, dapat malinis ka na eh. Uh, mali yung pamamaraan natin, tayo lumapit sa Diyos dahil maraming pinagdaanan. Ay, yung mga tao noon, lumapit sa Diyos, nagpapasalamat na eh. Ano bang ibig sabihin nagpapasalamat na? Ibig sabihin, resolved na sila uh, sa mga issue, sa mga pinagdaanan. Kaya Uh, ang tawag ni Jesus diyan, mga ano eh, mga mapagkumbabang uh, alagad ng Diyos, mga magaling na mga alipin ng Diyos. Uh, dapat kasi ganun ang tao. Tayo lumapit sa Diyos, Lord, dami namin problema, Lord, ang dami naming pinagdaanan, ang daming may mga pakiramdam na. Uh, mali pala yon, mga kapatid. Kasi kung tayo lumapit sa Diyos, dapat result na. Kumbaga, kung sa mission accomplished mo na yon, napagtagumpayan mo na ang pinagdaanan mo, kaya ikaw ay lumapit sa Diyos at nagpapasalamat. Kasi ang Diyos ang nag-provide ng lakas, ng karunungan, uh, ng kagalingan. So ang gagawin mo, magpasalamat ka sa Diyos. So ang dalangin ng mapagkumbaba ay tumatagos sa ulap at hindi tumitigil hanggat hindi umaabot sa Panginoon yan. Huwag kayong tumigil hanggat hindi umabot sa Panginoon <laughs> uh, yung nais ninyo. Hindi humihintong manalangin ang mga mananampalataya hanggat hindi pinapansin ang kataas-taasan. Yan. At alam niya na hindi magtatagal ay kikilos ang Panginoon. Dapat talaga ganoon ang tao. Nag-iisip siya na kikilos ang Diyos uh, sa panahon na porsigido kang mangyari at mapangyari ang gusto mo. Ang tunay na mananampalataya, mataas ang pag-asa sa Diyos. Mataas ang pag-asa niya sa Diyos. Uh, ganun ba ang mindset ninyo na kapag lumapit ka sa Diyos, gagaling ka? O baka ano lang, ang tawag doon, uh, baka, sa, na, na, anong tawag doon? Nagbaka sakali lang. <laughs> Pangit po yun. Huwag kayong magbaka sakali sa Diyos dahil talagang hindi mangyari yung kung baka sakali lang ang iniisip ninyo. Dapat i-claim mo na eh. Kasi ang mga mananampalataya, mataas ang pag-asa niya sa Diyos na kung ano man ang gusto niya, mapangyari yon. Kung karamdaman man yan, gagaling yan. Kung wala kang pera, tutulungan ka ng Diyos para ihatid ka doon sa kasaganaan ng buhay. So, yan ang dapat pagyamanin ng tao. Yung paniniwala mo sa Diyos, yung pag-asa mo sa Diyos, at yung pananampalataya mo sa Kanya. Kasi mga kapatid, uh, kung bakit sila gumaling agad, dahil malakas eh, malalim yung kanilang uh, pag-asa. Gaya kahapon, patay na yung anak ng isang ruler. And then sabi niya, ipatong mo lang Panginoon ang iyong kamay, gagaling siya, mabubuhay siya. Imagine, merong twelve years na dinudugo. Sabi niya, mahipo ko lang yung damit ni Jesus, gagaling ako. Yun ay mga pananampalataya na kakaiba.
uh, kakaiba sa Diyos. Ngayon, kung ang paniniwala mo ay napakataas na at napakalalim, so hindi ka mag-alala kung ikaw may nagkasakit dahil gagaling ka talaga dyan. Kung ikaw may problem, kung marami ka mang pinagdaanan ngayon, kung malakas ang iyong pananampalataya sa Diyos, hindi ka nag-alala. Dahil alam mong malampasan mo yan. So, ganyan ang pananampalataya. Kaya, yeah, ngayon, kanino ka ba dapat umaasa? Wala nang iba kundi sa Diyos. Eh, yun ang dapat i-build up ng tao. Hindi kung kanino-kanino lang. Sa daigdig kasi pwede kang umaasa, pero ang tao sa daigdig may pinagdaanan din yun. <laughs> Marami din yung pinagdaanan. Kung sa Diyos ka, nako, walang pinagdaanan ng Diyos. In just a word, kayang baguhin ng Panginoon ang lahat. Kung naniniwala kayo. Kung mala- mataas ng inyong pananampalataya sa Kanya. So yan ay mga biblical uh, experience, uh, kung paano sila pinakinggan, kung paano sila pinagaling, kung paano inayos ng Diyos ang kanilang mga karamdaman. So dahil sa pananampalataya. So yan ang i-build up muna natin. Uh, ang una kasing binuild up natin, how to earn money. Ang i-build up natin, karunungan. Isa, napakahalaga yan. Uh, pananampalataya, pag-asa, pag-ibig. Yan yung mga biblical na binanggit ni Pablo na napakahalaga sa lahat. Uh, walang katumbasan kung maalam ka, marunong ka, gifted ka. Uh, napaka swerte mo ng tao. Kung gaya kay Haring Solomon, nakikita niyang lahat-lahat. Kasi may mga taong hindi nila nakikita ang mga bagay-bagay. Pero may mga taong nakita nila ang mga bagay-bagay. Yun ay kaloob mula sa Diyos. So, yan. Uh, yun muna ang gagawin ng tao. Palakasin ang kanyang karunungan, ang espiritual, ang pananampalataya at pag-asa sa Diyos. At doon mo masaksihan lahat ng kamangha-manghang bagay uh, mula sa Panginoon. Amen? And the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Let us all stand.
Let us profess